Salamat po ulit sa lahat ng mga nagstay ngayong gabi. At ayan, sa mga nagpaabot po ng tulong sa akin, thank you so much po. Napakalaking bagay po sa ating YouTube channel po. Syempre, yung iba po doon, yung kalahati siguro, gagamitin natin pang tulong. Yan, salamat din kala Kalingap Rab, kala Kuya Val. Thank you so much po sa inyo lahat, sa AM din. God bless po.
Thank you, Kalingap Edu. Tuloy-tuloy mo ang pagtulong, ang pabahay mo at lahat ng iyong mga charity pa. Pero syempre, the main highlight of the celebration, pakinggan po natin ang mensahe ng ating pinakamamahal na Kalingap Angel, Viancy.
Gusto ko po muna magpasalamat sa Artin, ano, photographers kasi sobrang sipag po talaga nila magtrabaho kasi yun nga po, kaka-ano lang po namin yan kanina. Kani-kanina lang po yan din, ano, kinuha yung mga litrato at saka video. Tapos ngayon po napanood ko na. Thank you so much po, Artin photographers. Yun. Nag-uumapaw ang aking kasiyahan sa mga sandaling ito, sapagkat ramdam na ramdam ko ang pagmamahal, unang-una sa Ama na siyang lumikha sa atin. Sa Kanya nagmula lahat ng ito. Pangalawa, sa aking mga magulang, sa pagbigay sa akin ng liwanag upang makita ang mundo na puno ng makabuluhang bagay. Pangatlo, sa Team Kalingap, na siyang nagbago sa aking kapalaran. Pang-apat, sa mga taong nagtiwala sa aking kakayanan. Mga sponsor na nagbigay ng panahon upang masaksihan ang pinakamahalagang araw ng aking buhay. Kung babalikan ko ang mga panahon kung paano ako lumaki, nag-aral, at nakita ko ang kahirapan ng aming buhay. Nandun ang panalangin at umaasa na isang araw ay magiging maayos din ang aming pamumuhay. Ang aking ama na halos kulang ang kinikita upang masuportahan kami magkakapatid. Kaya kinailangan din ni Mama na maglabada upang makatulong kay Papa sa aming pang-araw-araw na pangangailangan. Ngunit ang pagkakataon na mabago ang aming buhay ay nangyari ng hindi inaasahan sa tulong ni Kuya Patrick na siyang nag-scout sa akin at kay Dr. Love, doon nagsimula magbago ang aking kapalaran. Marami ang nagbago, nagkaroon simula ng araw na iyon na maging benepisyaryo ako ni Kalingap Rab. Andun na yung naging isa ako sa scholar na ayos ang aking mga ngiti at nagkaroon ng kumpiyansa sa sarili. At higit sa lahat ay napabahayan kami. Ano pa nga ba ang mahihiling ko sa araw ng birthday ko? Siyempre, ang ibalik ang pasasalamat sa mga taong naging bahagi ng kung anong meron ako ngayon. Sa Team Kalingap, sa pamumuno po ni Kuya Val, ni Ate Edna, ni Kuya Rab at Ate Jack. At sa aking scouter na si Dr. Love, walang hanggang pasasalamat po sa inyong lahat. Binago po ninyo ang buhay ko at ng pamilya ko. At sobrang-sobrang blessings po ang natanggap ko at ng pamilya ko. Sa bumuo at naging daan ng matagumpay na debut ko, walang humpay at hangganan na pasasalamat po sa inyo. Lalo-lalo na po sa mga sponsors, coordinators, designers, makeup artists, sila Kuya Bill and Kuya Jack po, thank you po. Mula po photoshoot hanggang dito po. Thank you po. Kasi sinamahan niyo po ako. Sa Kalingap Angels, kay Boys at kay Edu, na nakagabay at umaalalay sa akin sa mga umuwi pa po galing ibang bansa. Thank you po. Sobrang na-overwhelm po ako sa effort niyo na makarating ng Daet. Sa fans ng EDCY at Marathoners, teams and groups, anywhere in the country. Sorry kung di ko po maisa-isa, pero kasi sobrang dami po kasi ninyo. Thanks a lot po. Maraming maraming salamat po sa pagmamahal po ninyo. Ramdam na ramdam ko po talaga. Maraming maraming salamat po. Kay Boss Alvin po, syempre. Thank you, Kuya Alvin. Pinasaya mo po ako ngayong araw. Ngayong araw po. Thank you so much po. Kay Sir Darren po, nagturo ng Marimar sa akin. Thank you po. Tsaka syempre po, kay Kuya Aaron po. Thank you so much po sa mga kasama ko po kanina sa pagsayaw. Pag ano po nung ano, prod po. Thank you so much po. Sa kaklase ko po nagpunta po dito. Ano oras na pero dito pa din kayo. Thank you. Thank you so much po sa inyo lahat. Yun lang po. Kuya Miko, syempre. Mami,
Pwede ako mawawala.
Hindi, ano kasi, pagkasama ko kasi si Kuya Miko, ano, sobrang saya talaga. Joker po kasi, kahit yung joke niya, ano po talaga, nakaka-offend. <laughs> Thank you, Kuya Miko. Kay Kuya CJ po, syempre. Sa lahat po, pati yung kasama ko po sa pag ng Marimar, thank you po. Yun lang po, thank you po.